Alam niyo bang ang mga tupa ay walang ibang sinusunod kundi ang kanila lamang mga pastol? Nakikilala nila ang tinig nito at hindi sila susunod sa kahit sino mang mga estranghero na hindi nila kilala. Ito ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Juan chapter 10 verse 27. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin.
One more time.
Oh, one is
Ooh. Look at them, look at them.
That's amazing.
Isn't that amazing?
They are coming. Oh my God. Oh my God. I can't believe this. Oh my God. This
Tama nga ang sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga salita. Sa video, kahit na tinawag sila ng iba't ibang mga tao, hindi sila sumunod. Pero nang tawagin sila ng kanilang pastol, agad silang lumapit. Sa mundo ngayon na puno ng mga maling turo at huwad na propeta, mahalagang malaman ang tama sa mali. Ang mga taong may tunay na pananampalataya ay hindi madaling lokohin. Sinusuri nila ang mga aral at mensahe gamit ang salita ng Diyos bilang gabay. Kaya nilang kilalanin ang tinig ng katotohanan mula sa mga panlilinlang. Si Jesus bilang ang mabuting pastol ay hindi lamang isang pinuno, kundi isang tagapag-alaga. Ang kanyang boses ay nagbibigay ng gabay, pag-asa at kaligtasan. Ang Panginoong Hesus na nagbigay ng kanyang buhay para sa kanyang kawan. Ginagabayan niya ang kanyang mga tupa sa landas ng katuwiran. Pinoprotektahan sila mula sa mga panganib ng kasalanan at pagkaligaw, at inaakay sila patungo sa buhay na walang hanggan. Ang kakayahang makilala ang tinig ng mabuting pastol ay isang mahalagang katangian ng tunay na mananampalataya. Kapatid, bilang mga tunay na mananampalataya, sa pamamagitan ng pag-aaral at pagsunod sa salita ng Diyos ay nakikilala natin ang kanyang tinig at nakakahanap ng kaligtasan sa kanyang pangangalaga. Ang pagkilala sa tinig na ito ay ang susi sa paglakad sa landas ng katuwiran at sa pagkamit ng buhay na walang hanggan.